Dahil nga nagtrending yung Ichiran Ramen na dinayo nila Sir Cong T V dun sa Taipei, ay pupuntahan namin nila Bebe Love kasama yung sister niya at yung jowa niya, pati na rin yung tropa namin ni Bebe Love na si Mick. Mula nga Hsinchu ay babiyahe kami papunta ng Taipei at ang biyahe nga namin ay halos isa't kalahating oras. Pagkatapos nga ng medyo may kalayo ang biyahe ay nakarating din kami dito sa may Taipei Main Station. Paglabas nga namin ng train station ay naglakad-lakad na kami. Habang naglalakad nga kami ay na-realize namin na mali pala yung nilabasan namin. Na dapat pala ay sasakay kami ng Red Line at nakalimutan ko na nga pala guys kung ano yung station na binaan, binabaan namin papunta dun sa may ramen. Habang naglalakad nga kami pabalik sa loob ng train station ay may nakita ako ditong mga homeless, kaukababali. At dito nga pala sila nagpapalipas ng gabi. Sa umaga naman ay naghahanap yan ng mga pagkakakitaan. Pagpasok nga namin ulit dito sa Taipei Main Station ay naglakad na kami papunta ng Red Line. Medyo nagmamadali na nga rin kami sa paglalakad niyan kaukababali kasi medyo late na kami dumating ng Taipei. Pagbaba nga namin dito sa may Red Line ay saglit lang kami nag-antay ng sasakyan naming M R T. Dito nga pala sa Taipei yung mga M R T ay mabilis lang yung rotation ba yung tawag doon. Comment nyo nga dyan kung ano tawag doon sa mabilis ang pagbalik-balik nila kaukababali. Yung biyahe nga din pala ng M R T dito sa Taiwan ay napakabilis lang kaya ilang minuto lang ay nakarating kami kaagad sa istasyon na bababaan namin. Paglabas nga namin dito sa may station na binabaan namin ay maglalakad na lang kami papunta dun sa may Ichiran Ramen. Habang naglalakad nga kami ay napansin ng ibang kasama ko nakitang kita din yung Taipei one oh one dito at pwede rin ditong manood ng Taipei one oh one fireworks kapag New Year. Makalipas nga ang ilang minutong paglalakad ay narating din namin tong Ichiran Ramen Restaurant kaukababali at nakikita pa rin dito yung Taipei one oh one. Kumuha na nga din pala kami kagad ng number namin at aantayin na lang namin na matawag. Dahil nga late na kami dumating kaukababali ay madami-dami na rin yung mga nag-aantay o matawag yung number nila. At ang karamihan nga dyan kaukababali ay mga kapwa natin O F W dito sa Taiwan. Habang naghihintay nga kami kaukababali ay mayroong mga kababayan na lumapit sa amin. Kakatapos lang din daw nilang kumain at binibigay nila yung extra number nila sa amin. Yung binigay nga pala nilang number ay natawag na at panglimang tao nga lang pala yun kaya ginawa na lang ng paraan para makalusot, o diba? <laughs> Kung aantayin pa daw kasi namin yung binigay na number sa amin ay aabutin na kami ng madaling araw. Kasi yung pag-aantay nila sa mga number nila inabot daw sila ng halos apat na oras sa paghihintay. Yung mga hawak nga pala naming papel ay menu at kapag nagpunta kayo dyan ay kayang-kaya nyo na yan kasi merong English yan. Dahil nga hindi ko alam kung anong station yung bina-, binabaan namin from Taipei Main Station Red Line ay isearch nyo na lang sa TikTok dahil meron silang mga tutorial niyan. Hindi ko man kayo naturuan kung paano pumunta dyan, eh matuturuan naman kayo ng ibang content creator dito sa Taiwan. At syempre matutulungan ko rin yung ibang content creator na magkaroon ng views, o diba? Alright!
Isang thank you naman dyan! <laughs> Pagpasok nga namin dito sa loob ay mapapawaw ka na lang kasi ang lakas talagang maka-Japan. Makalipas nga lang ang ilang minuto ay nakapasok na din kami dito sa mismong kainan. Yung menu nga pala na hawak natin kanina o order list ay doon na iaabot. At syempre ito rin yung first time na makakatikim tayo ng Ichiran Ramen.
Sa loob. Ano to, ma? Hmm. Hindi ka makita man yan. May takip ka eh. Meron kang takip. Ito sa. Sige.
Dito naman sa kainan ay ilang minuto lang dumating na yung ramen natin at pagkadating ay minikos-mikos ko na yung kababalik kasi gutom na gutom na rin ako.
Hmm. Kain.
Lagay mo yung egg mo doon.
Eh.
Tingin ko naman, ganun nakita ko yung sa video nila eh.
Sarap. Sarap ma.
Dapat ano yung ano, yung
Yung. Yung. Hmm.
Pwede ka namang mag-order ng rice eh. Masarap ang rice nila, ano ba? Mm. Ano siya? Kaya okay lang yung
Gutom na ako eh.
Hindi ko alam yung company ni Seth. Si hindi na sa Bea, yung friend ni Bea. Nabunot siya sa Bea.
No, noodle? Sabaw.
Hindi ko lang alam kung sino.
Ito pa bang noodles?
Huwag na, three fifty na to eh.
So sobrang sarap nga nitong Ichiran Ramen, kababalay, napa-order pa ako ng noodles at ang akala ko may kasamang sabaw, wala pala. <laughs> Kaya binigyan na lang ako ni Bebe Love ng sabaw.
Ayun o, half.
Bilugan ko lang ganun.
Oo.
Tapos,
Medium. Pindutin mo ang bell.
kasi, paano to? Tatanggalin nila to?
Hindi. Sabi mo hingi ka ng sabaw.
Yung sabaw.
Pwede ba yung sabaw?
Okay.
那帮我上加面哦，那再帮我收走。
Ah, sige. Ay, talaga.
Noodles lang talaga. Ito na okay yung sabaw.
Wait lang ma. Noodles lang pala talaga literal. Tama na yun.
Hindi na kita.
Thank you.
Ang sarap, guys.
Ay, ubos na.
<laughs> Ang bilis.
Hmm.
Naubos mo na yung sa'yo?
Mm.
Grabe ka naman. Ay. Ay, ay. Sulit. Sarap. Yes. Okay na yun. Uy.
Ah, sige.
Pagtapos nga namin kumain, kababalay, nagbayad na rin kami dito sa may cashier at dito nga lang to sa may exit at dito nga rin pala yung bilihan ng mga souvenir at pagkaing noodles. Yun lang, lakwa salamat!